Ayan, ganyan pong paggagayat ng langka. Today's video po, ang, ang, ang pong lulutuin ay ginataang langka. Ayan. Ang nag-prepare po ngayon ng aming ano, pagkain ay si
Wag.
<laughs> si Javier. Oh, ayan. Matik yan, yung, yung langka namin ay magiging langka international kasi Chef International ang magpe-prepare ng aming pagkain ngayon. <laughs> Ganyan po ang paggayat. Ewan ko lang kung sakto bang paggayat ng langka niya o talaga. <laughs> Pero parang mukhang masarap na masarap ngayon ang magiging aming
Ulam.
ulam. For the first time namin kumain ng langka, Charles. <laughs> Yung isa naman doon, ayun, super laban ng kama kasi natulog kagabi, tinaihan at umihi pagkatapos maglaklak ng alak. Doon na rin tumae sa kama. Kaya yung parusa niya, siya na mismo naglalaban ng hinihigaan niyan.
Nagba-vlogger ka na, mami?
Oo. Hi naman, galing bakasyon. Ang sarap ng buhay, oh. Ang buhay niya galing bakasyon. Shoota, ilang, ilang kayang ano, ilang kayang ano ng kanyang boyfriend.
Umalis na ako, nag-vlogger ka na.
Ba't may makagid-kagid na? <laughs> Oh, ayan. Ayusin mo yung ano. Hoy, be, para may something na mali.
Ano?
Sinama mo to? Ah, hindi.
Hindi.
Ayan.
<laughs> Ayan, oh.
Ah, okay. <laughs> Kasi mapait yan.
Kaya nga. Alam ko yun.
Oo, ayan. Ang galing.
Alam ko lang maghiwa, pero magluto nito, hindi ko, hindi ko alam kasi hindi ko alam kung luto na.
O, sige. Ako na magluluto. O, syempre ako na magluluto niyan. Ikaw na lang maghiwa.
Luto na o hindi. <laughs>
Hmm. Ayan, ang galing. Galing talaga dito. Ano. Kaya, uh, to this video, mamaya, ipapakita ko din sa inyo ang paano uh, mag-prepare naman ng mag-prepare ng ano, pagluto ng langka in my own version.
Mami vlogger, ano ba yan?
Ayan, sana po mag-enjoy po kayo mamaya pagkatapos po niyang hiwain. At aayusin na po namin ang mga ibang importanteng gulo. Oy! May nabili ka bang ano? Walang bawang sibuyas ano?
Palagi yan, mi.
Walang bawang sibuyas pala.
<laughs> Pag si bakla, pag, pag yan luto sa'yo.
O dahil dahil dyan daw walang bawang sibuyas, hindi na siya lulutuin, ngangatain na lang natin. <laughs>
Ngatain.
Ano?
Yun yung nakalista.
Nawala din sa isip ko, ako din pa yung kasalanan.
<laughs>
O yan. Bili na ng ano, bawang sibuyas. Kuha ka nga dun, Bedo, sa ano. Andun sa bolt. Chares.
Anong bowl?
<laughs> Ano sa ano kwarto, may ano. Ano, pinatong ko lang yung pera. Galing talaga ni Javier maghiwa, oh.
Hiwa.
Sana may contest ng hiwaan ng mga ano, gulay. Isasalang ko to. Pag ito talaga nanalo, ewan ko lang.
Ito may kuha ka ng fifty.
Oh, ayan, sige. Bawang sibuyas ha. Yan.
Taglima?
Galing.
Gumawa ka namin ng ano, YouTube.
O, sige, mamaya po, ah, papakita ko po sa inyo ang aming paano magluto ng ano, ng langka.